Ano yan?
Trenta.
Uy, trenta. Ano ba yan?
Payong na swordsman.
Uy! Meron ba nun?
Trenta.
Tingin nga.
Walang hawak. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine sakit.
Nine sakit.
Matibay yan, oh.
Magkano? Magkano?
Trenta.
trenta.
Ayun, kala ko lupa. Trenta lang. Maulan ngayon. Kailangan natin ng payong. Ito na, par. Trenta lang, par.
trenta?
Ito magbenta yung mga O Gs.
Ano ba gagamitin mo sa trenta?
Pang-share ko lang, par. trenta. Pang-share ko lang.
Pang-share? Kanino? Uy, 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 pak. Mm, mm. Ah. Three points. Hanip.
Ano, par? Bili mo na, par.
Pa, ano yung par? Three points. Sige na, sige na. Sige na, alis ka na.
Paano ko bibili mo?
Hindi, nagtatanong lang naman ako.
Ano, basag trip ka naman. Binabasag mo yata ako eh.
Hindi, wala pa kasi akong benta. Pero pagka yung ganyan presyo, babayaran ko. Uy, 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 ay, uy, uy. Uy, tumabingi na. Three points. Uy, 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 slam dunk. Three points. Sige na, sige na, sige na. Naguguluhan na ako sa'yo eh. Uwi ka na.
Bili mo na, par.
Balik ka na lang mamaya, wala pa akong benta.
Bili mo na, par. Matibay ito, par, oh.
Oo, alam ko matibay yan. Alin bang matibay?
Ito, tignan mo yung hawakan niya.
Ah, yan.
Tignan mo yung hawakan niya.
Ah.
Lapat na lapat yan.
Oo, oh, ganun pala yun.
So, pag gumanyan ka, lapat na lapat yan, walang bitawan yan.
Mura na ba yun sa trenta?
Mura yan sa trenta, par. Walang bitawan.
Sige, mamaya, balik ka na lang, par. Wala pa akong pera, gar.
Para mo naman eh, pinaliwanag ko pa sa'yo na matagal kung anong gagawin ko eh. Tapos ganyan na pala gagawin mo eh.
Oo nga, wala nga rin akong pera, gar eh.
Para mo naman, labo mo naman eh. Binabasag.
Wala pa nga akong pera, par.
Binabasag mo yata ako eh.
Bibilhin ko yan pag may pera ako. Wala pa akong benta eh.
Umalis na.
Alis na, alis na. Sige na, sige na. Alis na. Wala akong pera eh.
Okay.